Buko in the air.
No, guys, oh. Yan, oh.
Matamis-tamis. Gusto niyo ba ng ano, buko? Click to my bio, mga tanga, wala nang review ngayon.
Ayan guys, oh. Ayan. Dito sa bundok, hindi ka magugutom. Maraming pagkain. Yan, oh, wag mo lang nakawin. Dahil hindi naman ito nakaw, hindi natin dadalhin, dadalhin dahil dito tayo sa bundok kumakain.
Ninakaw nga yan eh. <laughs> Ah.
You know? Guys, inom tayo ng sabaw ng buko, guys. You know?
Agay.
<laughs>
<laughs> Ginaw na. Anga ni mo, oy. Nadamag na ganita. <laughs>
Ah, gani mo. Unsa man oy.
Anga, oy.
Oh! Guys. <laughs> Ma, ang, ang gawa sa akong ilong ang sabaw, guys.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Oh! Angan niya ang open, guys, eh. Guys, tikman natin guys ang sabaw.
<laughs> Suga mo katawag. <laughs> Suga mo katawag, anga eh.
Guys, <laughs> ang ang open guys ba? <laughs> Araw na, pansin mo guys ba? Na na sa pindol sa bato guys ba? <laughs> Namumo guys ba? <laughs>
<laughs>
At ako guys nga, mainom guys sa tubig sa butong guys ba? Sa ano ba? Nakatawan lang ko guys ba? Ayan o, ang nawong tingnan mo guys, ang kawawa ang nawong mo. <laughs> Oh, yan!
Uminom ka na lang.
Yan ang sinasabi ko. Kaya inumin ko na. Inumin ko na.
Ang
Oh shit, not good.
tawag sa Bisaya guys, kanang madamag ka tapos way permiso sa tagiya. Gaba na, gaba.
Oh, gaba bitaw.
<laughs> Anga oy.
Gaba na sa imo.
Amin nila ka, ikaw di man ikaw.
Ang guys, oh, tawa. Ang yang ano, <laughs> yan. Yan ang taong magnanakaw.
Hindi totoo yan.
<laughs>
Inanay, dinidisiplina ng Panginoon.
Na.
Mabuti ganyan lang eh. Kasi hindi naman nakaw to guys. Ano man to kinakain guys. Hindi naman to nakaw. Guys, inom tayo guys.
And uh, first inom. <laughs> Ana gani no, kanang commercial ba commercial.
Oh.
Sa unang tikim, tamis agad ang natitikman. Ah, gina. Gina. <laughs> Oh, gina.
Ganun ba yun? Anong sabihin ko?
Ah. Sa unang tikim, tamis agad ang natitikman.
Sa unang tikim, <laughs> tamis ang matitikman.
Wow naman! Wow! Wow!
Thank you Lord sa biyayang ibinigay mo sa amin.
<laughs> Ingana mo nang
God bless sa inyong lahat na nanonood dyan.
ingana mo ng mga mga koys, ingana mo ng mga taong daot no.
Sa Guys. God bless guys. Inom na ko guys. Inom tayo guys. Guys.
Ay, naku. May mga lingaw. <laughs>
<laughs>
Im na na ay manguha patagkuan.
Sabi ko, isa, ikaw manggod, katawa manggod.
Gina.
<laughs>
Sige, <laughs> agsimot.
Ay, nakatawa lagi.
Oh, di na ikaw makatawa gina.
Kay, ma, manggawas akong ilong ning sabawan ni Ron.
Oh, gina.
Isa naman tao kasi guys. Inom na ko ha. Ayaw katawa lagi.
Di na ikaw makatawa mo ka di katawa.
Ah, sige, sige.
Oh, gina.
Inom na ko ha.
<laughs> Sa unang tikim lagi, sa unang tikim. <laughs> Tamis agad. <laughs> Gina.
Guys, di ako magtanaw guys sa iyang naong guys. <laughs> Nakatawa ko guys.
<laughs> Gina, inom.
Parang luuya guys ba? Ang naong niya guys ba?
Inom na.
Kainom mo na siya guys ba? Pero ang problema guys siya kung nagiging sa buko guys. <laughs> Eh, hindi ako titingin sa kanya guys.
Sige na.
Inumin ko na guys. Ayan na guys.
Akala ko ikaw ay akin.
Ayan na guys. Ayan guys.
<laughs> No. Bagdali na.
<laughs> Ano yung ano niya, mata niya guys ba? <laughs> Sabi niya, ang, ang tagal ko raw. Okay guys, inumin ko na guys. Kawawa naman. Ibigay ko sa kanya yung naiwan guys. Kasi uhaw na uhaw na rin siya guys eh. Kaya ano, ako muna inom guys. Baka sabihin niya may hilo.
<laughs> May hilo ang puta.
<laughs> Kaya ako muna inom. Siyempre, pag sa ano, yung yung bodyguard talagang iinom muna sa ano, pasabak sa gira. Bago yung amo-amo ko siya eh.
Oh, gina.
Kasi siya ano, vlogger. Yan. Hey guys, sana paki-follow dyan, paki-share naman yung ano, video namin guys. Daghang salamat guys sa mga nanonood dyan. God bless you sa inyong lahat dyan. Ito na guys, inom na ko guys.
<laughs> Hindi ating simot doy. Magdali na. <laughs>
Ay, lagi, lagi, inom lagi ko.
Sige na, inom na.
Di manggod ka mag, anjud. Di ako siya mo tanay, inom na ko.
Oh, gina.
Ah, talagang matamis talagang buko.
Ah.
Sarap ng buko.
<laughs> Takpan mo na, goy!
Wala, mm, takpan mo na.